Isa sa mga sinasabing greatest PBA players of all time, siya lang naman ang may hawak ng karamihan ng individual record sa liga. Isa sa mga OG o patriarka ng Philippine basketball. Naging instrumental sa pagsikat ng basketball sa Pilipinas at sa buong Asya. Sa episode na ito, tutuklasin natin ang naging lakbay o basketball career ng nag-iisang El Presidente na si Ramon Fernandez. Pag-uusapan natin ang mga achievements niya, pati na rin ang mga kontrobersya. Gaano nga ba siya kahusay at bakit sinasabing siya ang original at lehitimong point center ng PBA?
Just sitting on the bench right now, observing the proceedings.
Si Ramon Sadaya Fernandez ay ipinanganak noong October 3, 1953 sa Maasin, Leyte. Simula nang graduate siya sa University of San Carlos sa Cebu, rumekta agad siyang maglaro ng amateur basketball sa San Miguel Braves sa MICAA noong 1972. Dito niya lalong hinasa ang kanyang basketball skills at unti-unting gumawa ng pangalan sa Kamaynilaan. Isang taon lang siya naglaro dito at lumipat naman sa Komatsu Comets na kinalaunan ay naging Toyota Comets. Naging suki na rin siya sa RP National Teams na lumalahok sa FIBA Asia at FIBA Asia Under 18 na nag-uwi ng ginto noong 1972 at 1973. Nagpatuloy ito sa FIBA Asia World Championship noong 1974. Sa pagsapit naman ng 1975, nagkaroon ng pag-iimpake ang 9 na teams ng MICAA Basketball League at mula sa 9 na ito ay nabuo naman ang PBA. Sa PBA, isa sa mga malalakas na team ang Toyota na kinabibilangan ng mga malalakas na basketball players gaya na lamang nila Sonny Jaworski, Orly Bauzon, Francis Arnaiz, Ompong Segura at Big Boy Reynoso. Lalo pang sumikat ang Toyota sa pagkakaroon nito ng matinding rivalry sa Crispa Redmanizers. Mula pa noong 1973 sa MICAA hanggang nakalipat na ng PBA, si Jaworski ang tinitingalang leader ng Toyota at si Fernandez ay nananatiling right-hand guy o sidekick niya. Pero sa pag-usad ng mga taon at mga pagkakapanalo ng Toyota ng multiple championships mula ng 1975 hanggang sa bungad ng dekada 80, napatunayan ni Fernandez na kaya niyang bumuhat ng team at maging franchise player. Lalo pa siyang sumikat noong 1982 season kung saan nagkampiyon ang Toyota ng dalawang beses habang nakaupo sa sideline ang injured na si Jaworski. Napansin ng mga fans ng Toyota na mas nananalo ang kanilang team kapag si Fernandez ang leader ng kanilang koponan. Noong 1982 din nakuha ni Fernandez ang kauna-unahan niyang Most Valuable Player Award at ito daw ang naging hudyat ng Fernandez-Jaworski rivalry.
And that just leads to tell me that the players are getting more mature, they're concentrating.
Philip Cesar. We now have Crispa just trailing by a point. 20-19, 3 minutes and 7 seconds. Mon Fernandez losing it, but saved by Florencio, who just checked in. Here is Mon making his move. Oh, good tight shot.
And this game is going to be very game tonight. Both teams are going to have to play consistently for 4 quarters.
Here is Mon Fernandez. Well, it's in this conference that it became a little bit inconsistent because of the CBA where he plays. Good hit by Fernandez. And his third foul.
Sa pagbabalik ni Jaworski sa team ay nagkaroon ng power struggle kung sinong leader ba ang dapat sundin. Dahil na rin sa salimuot na nangyari sa Toyota, ang 1983 season ang isa sa mga worst seasons na sinapit ng Toyota franchise. Pero hindi nagtagal ang problemang internal na ito. Dahil sa 1984 season, tuluyang na-disband ang Toyota franchise na nabili naman ng Asia Brewery ni Lucio Tan. Tila isang formalidad na lang ang pagkakawatak-watak ng Toyota sa pagkakabenta ng team. Ang mga naniniwala na si Ramon Fernandez ang leader ng bagong team ay sumama sa kanya at binuo ang Beerhausen, at sina Sonny Jaworski at Francis Arnaiz ay lumipat naman sa La Tondeña franchise at sinimulan ang Ginebra Dynasty. Ang ibang Toyota members naman ay kumalat na sa iba pang team sa PBA.
Offensive rebound for the Big J.
They're down by 1 point. 2 minutes and 37. Mon Fernandez inside to the Big J. Bad pass. Fabiosa thought that Cesar was going to move out a little bit.
Four, good steal by Michael Bao. Mon Fernandez looks behind him. He rams right into Jeff Moore. And Ituri. Jeff moves off Mon Fernandez, but he fails to get his bucket. Mon with a Valenciano gets it over to Jeff Moore at low post. And again, he runs right into that umbrella-like defense applied on him by Ricky Relosa and Mon Fernandez. He did get the award for
Nagpatuloy ang kahusayan at development ni Ramon Fernandez sa Beerhausen kung saan siya ang franchise player at leader. Kasama niya sa team sina Ricky Relosa, Ed Cordero, Rambo Sanchez, Tim Coloso at Itoy Esguerra. Hindi man naging successful ang unang season ng Beerhausen, dito naman nakuha ni Fernandez ang ikalawa niyang season MVP. Pagkalipas lamang ng isang taon, na i-trade naman si Fernandez patungo sa Tanduay kapalit ng kanyang arch nemesis at fellow big man na si Abet Guidaben. Hindi ito ang unang beses na maite-trade ang dalawang PBA superstars sa isa't isa at tatalakayin natin yan maya-maya lamang.
Here's Freddie Hubalde getting the baseline, going to Mon Fernandez. He fires one of Philip Cezar and
This conference.
David Thirkill, the man to watch for Great Taste. Willie Hanawalao passes it over to Mon Fernandez. The 300 have to make do with four players as they try desperately to wrap up Arnie Tuadles' right thigh. There was no injury actually on the part of Arnie Tuadles.
Yes.
His wraps just few seconds in this first act of the unfolding drama.
There's Caidic giving help defense. And then he'll look for his man because Thirkill stopped dribbling that ball.
Mon Fernandez puts up the elegant shot, draws the able to extricate himself in the closing minutes to even act out the hero's role.
Right, that's when it counted most.
29-16. Tanduay nibbling away at that deficit. It now stands at 13, and you can just make that. Not very much motion offense here by the Tanduay Rum Makers.
Right.
Mon Fernandez makes his move. Leaves Philip Cezar behind.
Oh, beautiful move that time. Nobody
Sa bago niyang team na Tanduay Brewmasters, nakasama niya rito sina Padim Israel, Freddy Hubalde, JB Yango, Willie Generalao at Onchi de la Cruz. Naging matagumpay naman ang Tanduay sa 1986 at 1987 season sa pangunguna ni El Presidente. Nagkampiyon ng Tanduay sa 1986 All-Filipino at Reinforce at sa 1987 Open Conference. Habang nakuha naman ni Fernandez ang kanyang ikatlong season MVP noong 1986. Maraming mga analista nagsasabi na sa Tanduay nangyari ang peak playing career ni Fernandez. Kinikilala na siyang isa sa mga greatest PBA players of all time at isang lehitimong franchise player ng isang team na pwedeng-pwedeng magdala sa kampyonato. Sa pagbubukas ng 1988 season, nagpasya ang Tanduay na mamaalam na sa liga at binenta ang PBA franchise nito sa Purefoods. Isang pambihirang pagkakataon nito para kay Fernandez. Bukod sa karamihan ng mga teammates niya sa Tanduay ay kasama niya sa Purefoods, may pagkakataon pa silang mag-direct hire ng multiple rookies mula sa PABL. Napili nila bilang mga direct hire sina Jerry Codiñera, Jojo Lastimosa, Glenn Capacio at ang super rookie na si Alvin Patrimonio. Nakuha rin nila ang first pick sa darating na 1988 PBA Draft at pinili naman nila ang big man na si Jack Tanuan. Aminado ang Purefoods Management na ang pagtatalaga nila kay Fernandez bilang playing coach ay isang marketing strategy para lalong painitin ang rivalry nila ni Robert Jaworski na siya namang playing coach ng Añejo sa panahon na ito. Sa unang season pa lang ng Purefoods ay sumikat na sila agad at ikalawa silang pinakasikat na PBA team.
Game against San Miguel, perfect, 12 out of 12. Tuadles against former teammate Mon. No official timeout was called. Referee Bai Ledesma pointing out that he had indicated that he had. Here's Pido Jarencio. Bouncing it over. Inside. And big block. Big block on the shot of Santos by Patrimonio. Fernandez hooks it inside to Hubalde. Yes!
Ang mga dating fans ng Tanduay at fans ni Fernandez sumisigaw na ng Pure Foods, lalo na at tampok ang mga mahuhusay at batang rookies na sina Codiñera, Lastimosa at kinalaunan ay si Patrimonio. Naging maganda ang 1988 season ng Pure Foods. Naging runner-up sila ng San Miguel sa Open Conference at naging runner-up din sila sa All-Filipino 1988 laban naman sa Añejo Rum ni Sonny Jaworski. Binalot naman ng kontrobersya ang seryeng ito ng Añejo laban sa Pure Foods dahil sa pagkakabangko ni Fernandez mula sa Game 2 at hindi pinasok hanggang matapos ang serye. Paliwanag naman ng Pure Foods ay nabalitaan nilang sangkot si El Presidente sa game fixing kaya pinarusahan nila ito. Kaya naman sa sumunod na komperensya ay muling naitrade si Fernandez patungo sa San Miguel kapalit ni who else, si Abet Guidaben. Ito ang ikalawang beses na naitrade sila sa isa't isa dahil na rin sa umiiral na protected list ng PBA na nagbabawal kina Fernandez, Abet Guidaben, Manny Victorino at Yoyoy Villamin na magsama-sama sa iisang team. Kaya naman madalas sila ang naitetrade sa bawat isa. Nagtapos ang 1988 season ni Fernandez sa pagkakakuha niya ng kanyang ika-4 na MVP award.
Samboy Lim, quick hands by Glenn Capacio knocks the ball away, but it stays in the backyard of San Miguel.
Quick hands all right. So Glenn is a hard-nosed defender. He knows how to defend.
How do you know he's hard-nosed? You ever kissed him? Anyway, we have 51 ticks left in the first period. Mon Fernandez, who checked in during that last time out, suddenly makes his presence felt with an elegant jumper. Eric Codiñera wants isolation against Tonichi Yturri. The pirouette that produces nothing, and Tonichi boxed him out of the rebound. Here comes the elder Pumaren going to El Elegante. Elegant is the word.
Sa pagtapak niya sa San Miguel Beermen, nakasama niya sa team ang mga dating NCC players gaya na lamang nila Hector Calma, Yves Dignadice, Franz Pumaren, Elmer Reyes, Samboy Lim at Tonichi Yturri. Pinatunayan naman ni Fernandez na hindi nakaapekto sa kanya ang kontrobersya niya sa Pure Foods. Naging instrumental si Fernandez sa 1989 season ng San Miguel kung saan naka-Grand Slam sila o sila ang nagkampiyon sa tatlong komperensya ng taon na iyon. Marami naman na nagsasabi na dapat si Fernandez ang MVP sa 1989 season pero nakuha naman ito ng rookie at MVP na si Benjie Paras. Nagpatuloy ang paglalaro niya sa San Miguel hanggang sa pagpasok ng dekada 90. Pero dahil na rin sa pag-edad at mga injuries, naapektuhan nito ang laro ni El Presidente. At noong 1994, tuluyan na niyang iniwan ang PBA. Sa paglisan niya sa liga, samot-saring PBA records ang nakasabit sa kanyang pangalan. Siya ang may total highest point getter sa PBA sa 18,996, most free throws sa 3,814, numero 1 rebounder ng liga, numero 1 sa total blocks ng liga, pangalawa sa total steals ng PBA, numero 1 sa total championships na 19, tied sa pangalawa sa pinakamaraming MVP na may 4 at marami pang iba. Sa paglisan niya sa daigdig ng basketball ay sinubukan niyang tumakbo bilang senador noong 1995 pero bigong manalo. Noong 1998, siya ang kauna-unang commissioner ng bagong liga na Metropolitan Basketball Association o NBA. Noong year 2000, kasama si Don Ramon sa 25 Greatest PBA Players of All Time. 2003, naging commissioner siya ng Collegiate Champions League Tournament at sa taon ding yon, nangyari ang pinakaabangang reunion ng dating magkakaribal na Crispa at Toyota at dinagsa ito ng mga PBA fans young and old. Noong 2005, formal nang inilagay sa PBA Hall of Fame si Ramon Fernandez kasama ng iba pang PBA greats sa induction. Habang nangyayari ito ay naging abala naman si El Presidente sa samot-saring negosyo sa Cebu City. 2016, na-appoint naman siya bilang isa sa apat na commissioners ng Philippine Sports Commission. Ang nakakagulat nito, buhat nang nagretiro siya sa basketball, eh lalo pa siyang tumangkad. Mula sa 6'4 o 6'5 na height, naging 6'7 pa siya. Ayon sa isang interview niya noong 2015, sinabi ni Mon Fernandez na meron siyang kaso ng mild gigantism kung saan ito ang dahilan ng kanyang paglaki pa kahit na sa matandang edad. Gaano nga ba kahusay ang isang El Presidente? Hihimayin nating maigi ang kahusayan ni Ramon Fernandez at bakit sinasabing siya ang original at lehitimong point center ng PBA sa buo nitong kasaysayan.
Finds himself in a bind, but comes through shining. Elmer Reyes coming out of the start formation. Ato Agustin, and here's Mon Fernandez. Again, that familiar confrontation with Jerry Codiñera. Fernandez misses with a hook. Ato Agustin again. He misses.
More and more strands of gray hair along the sides of the franchise. And you were so right in your description earlier. A year
Sinasabi ng mga analyst na generational talent itong si Don Ramon. Kung ikukumpara kasi siya sa mga sentro o big man sa kanyang henerasyon ay malayong malayo ang kanyang skill set. Sinasabi nga nila na kapag nasa hard court si Fernandez eh para ka nang may import. Ang kanyang galawan at basketball IQ eh hindi matatawaran. Kung ang ibang big man sa kanyang panahon ay nagre-rely sa katawanan at brasuhan sa shaded area, ibang-iba si Fernandez. Meron siyang grace at fluidity sa kanyang galawan na mahirap gayahin para sa isang big man.
Ang sabi nga nila, kung gagawa ka ng isang perpektong video game created player na sentro na hindi ganun katangkaran, eh si Mon Fernandez ang kalalabasan. Ang isa pa niyang kalakasan ay ang kanyang versatility. Bukod sa inside scoring, meron din siyang malupit na mid-range jumper at perimeter shooting. Mahusay din ang kanyang ball handling at dribbling na madalas niyang pinapakita sa tuwing re-rebound at mag-uumpisa ng fast break. Magaling siyang magdala ng bola at mas magaling siyang maging fast break finisher. Kung sobrang kinatatakutan siya sa opensiba, eh grabe din ang kanyang depensa. Hindi naman siya mangunguna sa blocks, steals at defensive rebounds kung hindi dahil sa kanyang defensive awareness. Ang sabi ng mga analyst, kayang laruan ni Fernandez ang limang posisyon. Ang sentro at power forward ay maning-mani na lang sa kanya. Ang pagiging small forward at shooting guard ay magiging madali rin dahil sa kanyang shooting range at penetration moves. At madali lang din sa kanyang maging point guard dahil meron siyang court awareness at mahusay din siyang mamasa. Dahil sa husay niya sa assist, eh siya ang tinaguriang original point center ng PBA. Alam ng mga kalaban ni Fernandez na kapag hawak nito ang bola, eh mahirap siyang bantayan sa one-on-one. Imposibleng mapigilan mo si El Presidente ng mag-isa. Automatic double ang magaganap at dahil dyan, hahanapin ni Fernandez ang kanyang kakampi na open at bibigyan ng malupit na pasa. Ang sabi nga nila, si Mon Fernandez ang katumbas ni Larry Bird ng NBA. Hindi man ganun ka-athletic, hindi sobrang bilis, hindi naman sobrang lakas tumalon, hindi rin sobrang lakas ng pangangatawan, pero paparusahan ka sa napakaraming paraan, sa puntos man o leadership na pinapakita niya sa hardcourt. Magaling siyang bumasa ng plays at positioning ng mga kakampi niya. Si Fernandez ay isang ambidextrous scoring machine. Ibig sabihin kaya niyang gamitin ang parehong kamay para makapuntos, kaliwa man o kanan. Isa ito sa mga dahilan kung bakit napakahirap daw bantayan ni Fernandez ayon sa mga nakalaban niya. Wala ka talagang ideya kung paano titira si Mon. Either ma-foul mo siya o ikaw mismo ang ma-off balance. Kaliwang hook shot, kanang layup, kaliwang kilikili shot, sabay kanang elegant shot. Minsan na rin siyang binansagang the money man dahil sa sure ball ang puntos kapag hawak niya ang bola. Isa sa mga naimbentong tira ni Fernandez ang tinatawag na elegant shot. Para itong pinagsama-samang hook shot na may pagka-floater na running shot. Isa ito sa mga signature moves na napakahirap pigilan dahil sa tangkad ni Fernandez at haba ng kanyang mga galamay, ay imposibleng masupalpal mo ang kanyang tira. Pero kung si Fernandez naman ang tatanungin, ay ito ang kanyang simpleng pahayag tungkol sa kanyang iconic na tira.
How about the elegant shot? How was that constructed and how did it become one of the most iconic moves in the league?
That's really just a simple running shot. You just have to practice that to have a high percentage with that kind of a shot.
How did that become so associated to you?
<laughs> Well, I guess that I did it the most from among the rest. Baka ayaw gawin ng iba dahil baka sabihin gaya-gaya.
Sa dinami-dami ng basketball strengths ni Mon, natatangi ang kanyang basketball IQ at court awareness. Isa si Mon sa pinakamatalinong basketball player na naproduce ng PBA. Bukod sa kanyang technical scoring skills at malalim na pagkakaintindi sa basketball, kahit sa kanyang off nights, kayang-kaya kanyang parusahan. Magaling siyang magpasabit ng fouls para makabisita sa free throw line at doon pumuntos. O kaya naman ay pipikunin ka niya para mawala ang laro mo at siya ang mananaig. Ang sabi nga ng mga PBA commentators, magaling na, magulang pa. Ang tanging nakikita nating kahinaan sa laro ni El Presidente ay ang kakulangan niya sa physical at athletic gifts. Hindi siya ganon katangkaran, hindi siya maskulado at malapad, at sinasabing sobrang payat para sa isang sentro sa PBA. Hindi siya mabilis, hindi malakas tumalon, hindi sobrang athletic, pero kahit na hindi siya nabiyayaan ng athleticism, nababawi niya ito sa kanyang technicality, wisdom at versatility. Sabi nga nila, kayang kontrolin ni Fernandez ang lahat ng aspeto sa basketball kung ito ay nanaisin niya. 19 na kampyonato, 5 beses na All-Star, 4 na MVP, 16 na Mythical Team Selections, 2 beses na PBA Scoring Champion, kabilang sa 25 Greatest PBA Players of All Time at Hall of Famer ng 2005. Yan ang nag-iisang El Presidente Ramon Fernandez. Isa ka bang dakilang fan ni Don Ramon? I-share mo naman sa comment section kung ano ang hinangaan mo sa kanya o mga bagay na hindi nabanggit sa video na ito. Marami pong salamat sa pakikinig at panonood. Magkita-kita tayong muli sa susunod na video.
About 18 points per game. And then he showed them, and he was slashing the courts with 33s and 30s and 29s.
Right, right. They have 5 personals each. But then he'll have to take a gamble, and maybe, never mind if one or two, even both of them should foul out.
Good bounce pass, our fifth deadlock. 8 minutes, 52 seconds. He will go for a three-point play. Now trying to complete his three-point play, and at the same time, a hand signal to Dignity. 8 rebounds, 5 and 3. Here is Mon. Hits the open man from the corner. It's a long one for
Okay, they're clearing the lane for Mon Fernandez. But again, that's the versatile ball game for Itoy Esguerra.
Mon Fernandez from the corner.
He gets away from Dignadice.
Very difficult now.
He's covering now Mon Fernandez.
So that's what they're doing. They're letting Mon go one-on-one.
There's a cut and a good catch by De La Cruz.
What?
Quinaben is forced to take up and cover Mon Fernandez, but Quinaben's playing with 5. Back again to him. Looking for room. He found it.